Kilala niyo ba to? November 27, 2022, hindi ko makakalimutan ito. Yan ang araw na dumating ka sa buhay ko, Aswang. Look at her. Ang daming pimples. Oh, for sure kilala niyo siya dito. Kasi puro bash ang natanggap namin. Kesyo masyuba, kesyo masyoshim, di ba? Sino to? Sino ba yan? Sino to?
Ay, sino ba yan?
Sino yan? Ay! Sino yan?
Kambal ko ba yan?
Ay, kambal mo yan, girl! Oh, ay, ay, kambal. Anong tinitake mo?
Oo nga. Herdoomz at blocker.
Oh, Herdoomz and blocker. Oh, girl, Herdoomz and blocker.
Yes.
Oh, ngayon, may testimony.
Yes.
Maniniwala ka. O, natural, hindi na naman. Kasi nga, Ampalaya.
Ako ba talaga yan?
Charot. <laughs> Ang gagawin natin, eh, Herdoomz naman kasi ang iniinom.
Ano bang gagawin natin?
Ano ba?
Siyempre, mag-Herdoomz na kayo.
Ay, dayo! Ay, <laughs> ang ganda mo, aswang nga. Nag-iba talaga.
Yes. Ay, may leeg.
guys, Eto true ha. Eto totoo to ha. Herdoomz and blocker lang po ang tinitake ni Aswang ngayon.
Totoo.
Okay? Magmula dumating siya sa akin, gusto naming malaman, okay, kung totoo yung produkto.
Yes.
Eto yung testimony na tinatawag. 'Di ba? Testimony. Eto yung pinapakita natin na latest picture. Ganun naman talaga dapat. Then after, ipapakita natin yung transition mo after couple of months. Couple ha, hindi 1 month, hindi 2 months. Okay?
Ganon.
O, edi Herdoomz. Herdoomz?
Just Herdoomz.
Herdoomz.
Herdoomz! <laughs> Ganon, da.
<laughs> Herdoomz. Love you. Meow. <laughs>